Sino kaya yun? Ang ganda niya. Pasensya ka na, Rolly. May iniisip lang kasi ako eh. Ano ba yung sinasabi mo? Hanggang sa panaginip, di ko pa rin siya makalimutan. Ah! Ano yun? Ah!
Bakit pangit ba yung suot ko? Hindi mo ba gusto?
Huh? Saan yun? Kausap ko lang naman kanina.
Sige na, umalis ka na. Bilisan mo.
Rolly, pumunta ako sa bahay na nakita kong babae. Kinausap ko pa nga siya eh. Ang ganda niya talaga sa malapitan. Oo nga pala, gusto ko itang makilala at makausap. Kaso, biglang dumating yung ate mo. Ang ganda naman ng pangalan mo, kasi ganda mo. Ako nga pala si Totoy. Ang lamig naman ng kamay mo.
Oo anak, matagal nang walang nakatira doon. Kaya wag na wag kayong papasok sa bahay na yun.
Ah, nakilala mo? Anong pangalan?
Pangalan niya ay Remelin. Kasing ganda ng pangalan niya. Remelin, gusto kita. Simula na makilala kita. Ganun po ba tay? Wala po talaga akong maalala eh. Ang alam ko lang po, natutulog lang po ako.
Ganun ba? Sige na, mag-asikaso ka na ng makakain natin at anong oras na. At saka maghilamos ka na rin.
Parang hindi tama. May nararamdaman ako kakaiba. Hmm, ito pala yun. Baho. May mali talagang nangyayari sa kaibigan ko. Totoo kaya may tao doon sa bahay na yun? Anong nangyari sa loob ng bahay na yun? Dapat kong malaman. At tayo nang ibibistagahin ko. Totoo kaya may tao dito. Katulad ng sinasabi ni Totoy. Aray, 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 sakit!
Anong ginagawa mo dito? At sino ka?
Naku, pasensya na po. Nialam ko lang kasi kung may tao po dyan.
Bakit? Anong tingin mo sa akin? Multo?
Hindi naman po sa ganun. May kasama pa ho kayo dyan. Lagi kasing walang tao dyan.
Mag-isa lang ako dito. Minsan ko lang bisitahin tong bahay na to. Dahil nililinis ko. Tsaka, huwag ka na masyadong maraming tanong. Umalis ka na dito!
Totoo nga sinasabi ni Totoy na may tao dito. Pero may mali. May tinatago siyang lihim. Di ako magkakamali. May kakaiba sa bahay na to. Si Totoy yun ah. Sino kayo nakaputing yun? White lady kaya yun? Hindi naman yung babaeng kausap ko yun ah. Ah!
Oh, Rolly, ano ka ba? Gabing-gabi na! Saan ka ba nagpupunta? Kanina pa kita hinahanap ah. Saan ka ba galing? Dis oras na ng gabi, lumalabas ka pa.
Tay, nagpunta po ako sa lumang bahay. May white lady po. Kausap po ni Totoy.
Ano? Di ba sinabi na kita huwag kang pupunta doon sa bahay na yun? O sige na, sige na. Hubarin mo lahat yung damit mo, susunugin natin para hindi ka masundan. Sige na, bilisan mo.
Opo, pre.
Hoy, pre. Ikaw pala, bakit?
Eh, pre, andyan ba yung anak mo? Gusto ko kasing makausap eh.
Oo, nandito. Kaso tulog eh. Ano, gisingin ko ba?
Ay, wag na pre.
Paano ba naman kasi, pre? Gabing-gabi na, pumunta pa ron sa may bakanting bahay. Ayun, puyat. Tapos, kung ano-ano pa nakikita niya, nakakita raw siya ng babaeng nakaputi.
Nakaputi pre.
Oo, pre. Mukhang white lady yung sinasabi niya eh. Ano, pre? Pasok ka muna rito.
Hindi na pre. Sige, pagka nagising na yung anak mo pre, sabi na lang na gusto ko siya makausap ah.
O sige, pre. Sasabihin ko sa kanya.
Sige pre, dito na ako.
O sige, pre.
Kuya Aris, bakit niyo daw po ako pinapunta dito at gusto niyo daw po ako makausap?
Buti naman sinabi sa'yo ng tatay mo. Pero Rolly, may mga katanungan lang kasi akong gusto malaman sa'yo eh, tungkol sa anak ko. Hanggat wala yung anak ko, itatanong ako sa'yo. Rolly, yung anak ko ba, paggabi ba lagi mo siya kasama? Kasi nagtataka na kasi ako sa kanya eh. Lagi na lang siyang lumalabas ng gabi.
Kuya Aris, di ba ho sinabi sa inyo ni Totoy? Kaya ho siya lumalabas ng gabi dahil may nililigawan siyang babae.
Ano? Ibig sabihin, nagsinungaling pala yung anak ko na wala siyang alam kung bakit siya nakakalabas ng gabi. May nililigawan pala siyang babae. Ba't kailangan pa ng gabi? Pwede naman ng umaga. Tsaka, taga saan ba yung babae?
Kuya Aris, doon po sa lumang bahay, may nakatira po doon isang babae. Hindi ho yun yung nililigawan niya.
Ano? Doon sa may lumang bahay? Anong ibig mong sabihin? At sino yung babaeng yung nililigawan niya?
Kuya Aris, hindi ho siya tao. Isa ho siyang white lady. Kuya Aris, kailangan natin tulungan si Totoy hanggang hindi pa huli ang lahat.
Ganun ba, Rolly? Ganun pala nangyayari sa anak ko. Salamat sa'yo ah. Sinabi mo sa akin. Kailangan nga natin siyang tulungan. Kailangan makausap ko si Totoy hanggat maaga.
Toy, tigil mo nga muna yan. Pwede ba kita makausap?
Ano po yun, Tay?
Dito tayo. Toy, ba't kailangan mo magsinungaling sa akin? Na alam mo naman pala, kaya ka lumalabas ng gabi kasi may nililigawan kang babae. Toy, kilala mo ba kung sino yung babaeng nililigawan mo?
Tay, sorry po sa inyo at nagsinungaling po ako. Taga dyan lang po yun, sa lumang bahay. Nililigawan ko.
Anak, okay lang naman sa akin kung may nililigawan kang babae. Pero bakit siya pa? At ba't kailangan, madaling araw pa, tuwing gabi mo pa siya kailangan puntahan para ligawan? Alam mo ba kung anong uring tao siya?
Tay, tao rin po siya, katulad po natin. At napakaganda niya po.
Anak, hindi siya ordinaryong tao. Kasi kung ordinaryong tao siya, kahit umaga, pwede kayo magkita. Anak, ang sabi sa akin ng kaibigan mong si Rolly, hindi daw siya tao. Siya siyang white lady.
Tay, ano po pinagsasabi niyo? Yung sinasabi po ni Rolly, huwag po kayong maniwala doon. Sinisiraan lang po ako nun. Totoong tao po yun. Mahal na mahal ko nga po yun eh.
Toy, gumising ka! Hindi mo na alam kung ano yung mga pinagsasabi mo.
Tay, wala na kayong magagawa. Mahal ko na siya.
Toy!